Isang mapagpalang umaga mga kaitik, good morning. Ayan, nagpapakain naman po tayo ngayong araw ng Lunes, April twenty-eight, twenty twenty-five ng ating mga alagang itik. Ayan po, kung nakikita niyo po, ang lalakas na po nila kumain, no? Ayan po, oh, kalat, naubos kaagad yung isang puno na nilagay ko doon sa pakainan nila. Ubos kaagad. Ang lalakas na kumain. Ayan po yung ating mga it, ano yan? Uh, sisiw naman na manok. Ayan po. Ayan sila. Ayan, kumakain na rin po. Ayan, sige na po mga kaitik. Sana po nagustuhan niyo ang aking maiksing video. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ayan, pa-subscribe, subscribe naman po. Ayan po. Ayan. Shout out po nga pala sa ating mga kababayang O F W sa ibayong dagat. Ayan, lalo na po dyan sa Kuwait at Saudi Arabia. Ayan, sa Hong Kong. Ayan. Thank you, thank you sa suporta. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pa-subscribe naman po. At kung nagustuhan niyo po ang aking maiksing video, uh, please like and share and comments. At syempre po, uh, pindutin niyo po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga videos na i-upload. Bye-bye po. Salamat. God bless po. Ingat. Salamat.